Alam mo ba ang tunay na kwento sa likod ng Hanging Coffins ng Sagada? Alam mo ba na sa Pilipinas, may tradisyon kung saan hindi inililibing sa lupa ang mga yumao, kundi isinasabit sa gilid ng bangin? Ang Hanging Coffins ng Sagada ay isang kakaibang paraan ng paglilibing na ginagawa ng ilang katutubo sa Cordillera. Bakit nila ito ginagawa, at ano ang ibig sabihin nito sa kanilang kultura? Alamin natin. Ano ang Hanging Coffins ng Sagada? Ayon sa National Commission for Culture and the Arts, N C C A, ang tradisyong ito ay matagal nang ginagawa ng ilang tribo ng Igorot sa Sagada, Mountain Province. Ang mga kabaong ay sinasabit sa gilid ng bangin o kuweba upang panatilihing malapit sa langit ang mga yumao, bilang simbolo ng kanilang paglalakbay patungo sa espiritual na mundo. Saan matatagpuan ang Hanging Coffins? Makikita ang Hanging Coffins sa Echo Valley, Sagada, isang sikat na historical at cultural site sa Pilipinas. Bukod sa Sagada, may ganitong kaugalian rin sa ilang bahagi ng mundo tulad ng China at Indonesia, ngunit natatangi ang bersyon ng Pilipinas dahil sa kakaibang ritual nito. Gaano katagal na ang tradisyong ito? Tinatayang mahigit dalawang libong taon nang ginagawa ang pagsasabit ng kabaong sa bangin. Sa kasalukuyan, bihira na itong ginagawa, pero may ilang pamilya sa Sagada na sumusunod pa rin sa tradisyong ito. Bakit hindi nililibing sa lupa? Ayon sa paniniwala ng mga Igorot, ang pagsasabit ng kabaong sa mataas na lugar ay isang paraan upang protektahan ang kaluluwa ng yumao laban sa masasamang espiritu. Isa rin itong paraan upang maiwasan ang pagbaha o mga hayop na maaaring sumira sa libingan. May katotohanan ba ito? Oo. Maaari mong personal na bisitahin ang Hanging Coffins ng Sagada, na ngayon ay isang tanyag na tourist destination sa Mountain Province. Kinilala ito ng maraming international travel sites at documentaries bilang isang napakahalagang bahagi ng kulturang Pilipino. Isipin mo, imbes na ilibing sa lupa, may mga Pilipino noon na mas piniling isabit ang kanilang kabaong sa bangin. Tunay ngang mayaman at kakaiba ang ating kultura. Ito ang Simply Marjun Channel, ang tambayan ng mga kwentong di mo aakalain.